Okay lang pala may ano siya. May heater, no? <laughs> Improvise nyo nga lang to. Ay, <laughs> may aso. Oh, may aso. Malaki ng aso mga kabay. <laughs> Malapit sa atin, delikado, delikado. Yun. Asin pa lang yan, saka <laughs> konti pa lang yan. <laughs> Yo, what's up mga kabahay, no? Ah, pangalawang araw ng twenty twenty-one, January. Ah, magsiswimming tong mga uh, magka ano to, magkakatuda. Naki, nakikisabay tayo mga kabahay kasi magsiswimming sila, no. Kasi titingnan din natin yung uh, ano, yung place ko maganda. Kasi sabi nila maganda, so titingnan natin. Yun, ang dami nila mga kabahay, nakikisabay tayo. Puro tricycle yan. Ano yan, Simtuda. Yun. Ito yata yung ano mga kabahay, no? Ito yata yung may-ari niya, parang taga Simtuda rin. Yun. Titingnan natin kung maganda doon sa loob. So, tara. So ito mga kabahay, ang dami namin. <laughs> Nakisampid lang ko dito mga kabahay, no? Ang dami. Yan. Ang dami namin mga kabahay. Yan, ang ilang tricycle yan? Anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampung tricycle mga kabahay. Yan. Ah, titingin tayo dito. Kasi babuyan daw dito mga kabahay.
Tete, pasok dyan.
Ayan.
Sa baba.
Oh, babuyan dito mga kabahay. Lalaki ng baboy. Ayan, oh. Ang daming baboy ni... Ah, sino may-ari ito pare?
Si Ome.
Si Ome na may-ari. Sa Simtuda rin?
Oo.
Ah, taga Simtuda rin pala.
Boss!
Oh. Ang dami, oh.
Ah, interview mo.
<laughs> Ang lalaki ng baboy niyan, dami.
Boss, pwede ka daw ma-interview, boss, sa baboy mo.
Ay. Ay.
Ano to, boss, eh, YouTuber to eh. Ah, ano kay Bray?
So ito, ito pala mga kabahay may-ari. Oh. Ah, taga Simtuda rin. So, dami.
Dami. Ito, mga anak na rin to, malapit na rin to.
Lalaki. Ah, anong ano to? Anong ba, ba Maskat na pala ito mga kabahay, no?
Hello, hello.
Ano sa dulo.
Okay, okay. Apal! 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 Halika, halika. Dati na pa ba yan?
Oh, pag nabenta to, ang dami, oh.
Yan, yan.
Ito mga bagong panganak pa lang ito mga kabahay na biik daw.
Meron din sa kabila.
Dito, ay ito, mga walang laman tong mga kabayo.
Dito, dito kay Bray, meron din dito.
Teka.
Yan, meron din dito.
Ano ito?
Nilalandi na rin to eh.
Ang ganda ng katawan, no?
Ito yung isang barako nila.
Kakalagay ng mga fifteen.
Oh. Hmm.
Ano? Ah, ito barako, laki.
Ayan ang barako. Boy, kaway-kaway dyan, boy.
Okay.
Mamaya, nasa YouTube ka na. <laughs>
Eh, nag-iyaw yata sa mga.
Boy.
<coughs> Ayan.
<laughs> Boss.
Laki. Laki nito, barako nila.
Boss.
Ayan ah.
Doon na lang.
Oh, grabe pala dito. So, ito rin sa kabila. Kabila ng mga kabayo ito. Lalaki ng baboy rito.
Kasasampa lang.
Oo.
Yan.
Hmm. Hindi, ito kay Pagyo.
Ano?
Ito kay Bray, oh. Okay, ano na, one week. One week, two weeks.
Oh, one week na rito.
ten days.
Ten days.
So ito kuya?
Mm.
Ay, ito may-ari pala si kuya. Kuya, kaway muna <laughs> sa YouTube.
Mm.
<laughs>
YouTuber yan. <laughs>
Mahirap din kuya, ano, magpa-alaga nito, no?
Mm.
Kailangan mo rin.
Talagang alala, alalay ka lang talaga pag ganyan. Mag, magtay kasi yan pag ano eh.
Ah.
Pag nalalamigan. Kaya may ganyan, no.
Oo.
Heater.
Improvise. Improvise heater.
Ah, kailan mainit.
Mainit.
Yun. Sa'yo lahat to.
Apat.
Ito, malaki-laki nito. Ilang piraso nito? Yung anak, ang dami, ano?
Trese.
Mahal yung biik ngayon, ano?
Oo. Oh,
Okay lang pala may ano siya. May heater, ano?
May, oh, may heater para paggabi.
<laughs> Improvise nyo na lang to. So, mahirap din mga kabayan magbababoy, ano? Dito tingnan nyo mga kabayan. Ang hirap mag-alaga ng baboy. Tapos eh, buti ngayon wala na yung ano, no, yung dumaan na sakit.
A S F.
Oo. Medyo okay na, nakasurvive na.
Parang yung
Ang laki nito, oh.
Oh, bili, uwi na natin.
Ay, ito mga kabayan yung pagkain, oh. <laughs> Mausok.
gulay.
Ah, gulay pala yung pagkain niya.
Pagkain ng inahin.
Oo. So, ganito pala magluto ng pagkain ng baboy mga kabayan. Tabing ano sila, tabing ilog.
Oh, may mga ano din, <laughs> pato.
Hmm, daming pato ni kuya, oh. Ayan. Ilocano ka kuya? Ay, shout out muna kuya doon sa, saan ka ba? Ilocos?
Sa Cagayan po.
Ah, Cagayan Valley.
Cagayan Valley.
Ay. Oh, matinding baha doon, ano?
Opo.
Ayan, oh.
Parang Cagayan.
Sikat na yung babuyan.
Ay, ano may pangalan tong baboyan mo? Wala naman. Ano lang to, backyard lang.
Hindi, may permit to sa ano, sa barangay.
Sa bayan. Ah, okay.
Mga kabayan, sinilip natin yung babuyan ni Kuya. Ang pangalan, Kuya?
Donald, Donald.
Yun, si Mang Jonald na sinilip natin yung babuyan niya. So, sa Kuya, salamat ha. So, pumunta tayo dito sa kabila mga kabayan. Yun. Ah. Ah, mausok kasi nagluluto sila ng pagkain mga kabayan. Ito si Kuya, ah, sa kanya yung sa kabilang babuyan, ano. Ah, mat matagal ka rin yan nag ano, sa babuyan.
Uh, ah, two thousand sixteen pa kami nagsimula dito.
Ah, taga Cagayan ka rin.
Hmm, kagaya mali din.
Ah, dami ng alaga. Pangalan Kuya?
Umeng.
Kuya Omi. Si Simtoda rin ano?
Kuha kasi, uh, oh, siyempre. Nabenta ko kasi siya noon na
Oh. Yun, ayun si Kuya, si Kuya Uming, taga Simtoda na yun. May alaga siyang baboy kaya. Namasyal kami dito kasi sa ano, sa lugar eh nakikisabay lang ako dito. Ayan sila, naligo kasi sila dito, eh nakikisabay lang tayo <laughs> kaya.
Ay, ganito rin.
Yan. Ang dami. Nasa mahigit sampu na yata kami <laughs> dito. Yan. Ang ganda, ang ganda ng lugar mga kabay, oh. Ito mga buho to eh. Ang daming buho rito. Ang ganda ng lugar dito. Malamig. Tabing ilog. So pupunta tayo sa baba mga kabayan. Nandun na sila, nauna na sila dun. Tara. So dito na tayo mga kabayan sa baba. Yan oh. Bago ka makababa dito, yan. Daan ka muna dito kasi ito yung surkyatan. Di ba? <laughs> Ayos. Ay, ay, may mga manok pa rito.
Sinabihan ko yun eh. Sunod lang siya, sunod.
Oh, maganda pala yung lugar dito. May mga manok pa rito.
Sayawan pa nga dito eh. Kaya mo si Ninong Noli, naiwan na
Nung baha siguro, inabot din dito. Ayun na sila, oh. Nanguna sila dun. Ah, dyan yung balak nila maligo mga kabahay. So, hindi siya ganun kalinaw yung tubig. Pero, kung maliligo man lang, pwede. Maganda maligo rito. Maganda doon. May naliligo rin pala doon. Sa dulo.
So yung mga kabay, <laughs> punta natin yung mini dam dito sa taas. Mga sarap dito maligo rito. Nakita ko kasi may dam. Sabi ko, punta natin. So ito mga kabay, yung dam maliit. Maliit lang. Sa baba pala.
Doon pala, oh.
Oo. Mini dam. Maliit lang siya eh. Sarap din maligo dyan eh. Diyan sarap maligo kaysa doon.
Ba't ano ba yun nandun? Marumi, parang marumi?
Ilog lang din, ganito lang din. Yan na.
Ang ganda dito.
Sarap dito maligo. Magbaba tayo dun sa baba mga kabay, tingnan natin. O, kasama natin sila kuya, Sim Toda rin to. O kuya, kaway sa vlog ko. <laughs> Nakikisabay tayo sa kanila eh, titingnan natin yung lugar kung maganda.
Andun papa ba?
Ang ganda pala na rin.
Hingi sila doon sa
So mga kabahay, pahirapan yung ano, daanan. Eh,
Patay ka diha!
matinding daan. So nasa baba tayo mga kabahay. Huh? Ang hirap bumaba. <laughs> Ang hirap bumaba. <laughs>
Mahirap, kaya alalay lang.
Kaya para pag nasigla ako mamaya,
Patay.
Hindi pagpagulong ka na. <laughs>
<laughs>
bakit na doon oh.
Ayan.
May, may lilim pa tayo sa ilalim.
Ganda. Ayun yung maganda maganda mga kabay doon, silalim.
Oo.
So yun.
Yan, tabi sa lugar.
Pupunta tayo ng
May lilim ito mamaya.
ah, ang hirap ng <coughs> sitwasyon. Kasi mabato rito mga kabay, kailangan mo mag-ingat. Ayan o. Ayun. Maganda nga rito. Dito masarap maligo kasi mini dam lang siya eh. Pero madulas siguro to. Malumot mga kabahay. Ang ganda oh. Ah, natatagong ganda ng ano to. Ng Montalban na kaunti lang nakakaalam.
Yung natin, may water ko.
So yun oh. Ito sila eh, mga kasama natin eh, nakikisama lang tayo dito kasi hindi naman tayo kasama dapat sa ano nila. Outing, outingin sila eh. May, may dam din kasi sa amin ganito pero mas maliit to eh. Mini dam na tawag dito.
Makikita nyo mga kabayan. <laughs> Dito tayo ngayon. Ah, sa mini dam. Ah, sakop na daw ng Mascap to mga kabayan. Ay, hindi na San Isidro, Mascap na daw to eh. So, buti nakasama tayo. Medyo nakakita tayo ng magandang view. Kaya mga kabayan, <laughs> nakita natin yun, no? Wala kasi tayong dalang tripod, kaya hindi po pwede na kaya ilagay ko sa bulsa yung ano, yung cellphone <laughs> para hindi mahulog. Kasi tubig na yun eh. <laughs> Yan oh. So, andun sila lahat. Oh, andun, nag-ipon-ipon yung mga taga Simtoda doon. Yan. Dito, ano nga lang to. Parang inopen na rin na to. Oh. Naka-open na yung ano ng dam. Maliit lang kasi to, yan oh. Ayun ang pinakabunganga noon sa kabila. Try natin doon umakyat sa taas. Ayun. Taas. Ah, kaya tayo dito mga kabahay. Parang ano to eh. Ah, outing, outing kasi nila. Oh, may mga pato rito. Ay, <laughs> may aso.
Run.
Oh, may aso. Laki ng aso mga kabay. <laughs> Malapit sa atin, delikado, delikado. <laughs> Ayun, may aso mga kabay, laki ng aso. So bawal tayo umakyat doon. Kasi malaking aso. Oh, ayun. <laughs> May bantay pala doon. Eh, muntik na tayo mga kabay. <laughs>
Ginagawa mo.
So yun mga kabahay, ah, mainit na ngayon. <laughs> Mataas na yung araw. Tapos malakas yung hangin. Malamig. Alam nyo naman mga kabay, pag January, talagang malamig yan. Kaya dapat titingin-tingin tayo sa inapakan natin, baka biglang madulas tayo. So yun, ah, yung iba namin kasama nag-antay-antay pa para kasi nagluluto sila eh. Mga, mga kabahay, nagluluto na sila. Yun. Nagluluto na sila ng pagkain nila mga kabayan na. Yun. Sinaing. So marami silang dalang ano, ah, alak.
So yun ah. Ah, may dala silang konting pangpainit. Ayan ah. Saka ito, pulutan. So yun ang dala ng ah, mga taga Simtoda. Ano to eh, ah, outing. So nagluluto pa sila dito, yan.
May nabibilihan ba dito mineral? Maubusan tayo inumin.
Uy, may tubig. Yan lang natin tubig natin.
May bukal dyan pare, bukal.
Bukal dyan? May inumin.
Nature Spring.
So maganda talaga rito. Yan, ito sila. Oh. Yan.
Sa amin, doon sa sa lugar ng tatay ko. Sa amin ko pare, dahil nasa bukal. Agad santo boy! Dapat sa may ano, palatandaan.
Maglalaga. <laughs> Maglalaga si Kuya.
Sa koy po natin, sapat sa butay. Ba! Dito, wala isang kuluan lang yan.
Kuya, kaway mo na sa vlog ko, Kuya.
Okay, kaway, kaway muna.
<laughs> Yan. Yan.
君の虜になってしまえばき。
Tayo ko rin ah.
Ah, sige, sige. Outing to ng ano, Simtoda mga kabayan, no. Ayan. Ah, uh, dala unang pangalawang araw ng January twenty-one, no, nag-outing na sila.
Yan. Yung akin dito.
Yan. So yun, magluluto si Kuya ng sinigang na bangus.
Sinigang na bangus. Kakailanganin natin luya, bawang, sibuyas, kamatis.
Iyon, no.
Papakulo natin dun sa tubig para yung lasa niya ay sumama sa sabaw.
<laughs>
At tandaan nyo lagi, pag kayo magsisigang, kain nyo muna pakulo ng mga rekado
Lagayan natin ng ano, yung lagayan natin ng...
Iyon, no.
para mag-mix. Kasi yung iba ginagawa sabay-sabay, kaya wala siyang lasa.
Walang lasa.
Kailangan, napakulo mo muna yung kamatis, yung lahat ng sangkap.
Nakakaiba kasi pag ano, pag outing, oh, kasi ano no, lutong ano talaga yan eh.
Mm.
Anong tawag yun?
Pwede naman tong ginagawa ko, pwede naman tutugasan lang siya, tapos pitpitin.
Robo-robo. Uh.
Eh, para lang may magawa ko. Alam na pwede ko nito.
<laughs> So ito, ito, ayan, nagpapakulo na sila na ito.
Kailangan tinugasan, ha?
Yan, para sa
Tama na, tama na, sir.
tanghalian. Mamaya pa ito maliligo ito mga to pag uminit na. Ayan, may pangpainit sila eh. <laughs>
Maraming po salamat sa aking sponsor, Nor Sinigang.
Ayan oh. Iyon oh, yun sana.
Yan po magpapasarap.
<laughs> Iyon.
Saka Ajinomoto.
<laughs>
Meron din po tayong Ginisa Mix.
Ginisa mix.
Yes.
<laughs> Baka naman. <laughs> Ayan eh.
At sa ating Paminta Boston. Yeah.
Eh, yung mga spicy nila. Ayan, uh, ano lang naman to eh.
Ito po ating pinaka-importante sa lahat. Uh, wala man siyang kumpanya pero kailangan lahat araw-araw natin pagluluto.
<laughs>
Hindi natin malilimutan. Asin. At ito po, pangontra sa aswang! Bawang!
Pangontra sa aswang bawang.
At medyo mahal po ang pulang sibuyas, kaya gagamit na tayo ng white onion.
Ang laki. Ang laki niya na. Pero konti lang diferensya niya, di ba?
At
Konti lang naman eh.
yes.
With sili pa yan.
At siling labuyo.
Ayan, umpisa na, umpisa na.
Mamaya po ay medyo mahal ang kamatis, kaya nabawasan natin natin pangsigang. Kasi gagawin pa natin ito sa ensaladang ano tayo, ah, uh, talbos na kamote.
Ah, may insila may ensilada pa lang ano. Talbos ng kamote para mamaya.
Ano ba yun? Ang pangalan nun ay
Tayo na, yung labas mo nga alas siyete, nakadalawang biyahe lang ako eh.
Ha?
Ayun, so ngayon nagluluto pa sila mga kabahay.
Ay, sus, nakalimutan ko pala yung bagong isda.
So, nag-ano pa sila. <laughs> Nag-ipon-ipon mamaya pagka maliligo.
Kalamansi.
Ayan.
Sabi ko na nga ba kanina, nagmamadali kasi kayo.
Ikot natin yan. Oh.
Nang tao na yun eh.
So dito mga kabahay, ah, nilinisan nila yung ano, yung tilapia. Ayan. Naglilinis sila ng tilapia tapos lulutuin na ito mamaya.
Hoy! Baka mo, baka mo. Baka malalim yung lalim dyan. Hindi, malalim dyan. Yun, oh. Gitna na yan. Yung, oh, malalim.
Ikaw,
Yan, malinis na yan. Oh. Para, ayan, pangsabaw, tapos yung tilapia pang ihaw. Ihaw. Dali.
Ay, wala, nahuli. Pre, nahuli yung vlogger natin.
<laughs> Nahuli. <laughs>
Ulit, ulit, ulit.
Yun. Asin pa lang yan, saka <laughs> konti pa lang yan.
Ginagawa mo.
<laughs> Pa.
Tumatingin sa akin ng tingin sa.
<laughs>
Tangina, tama na yan.
lang natin eh. Tama na yan. Grabe.
Ay, wala.
Sabay tinginan eh. <laughs>
Wala bang ganun?
Kuya.
Parang lugro. Yun, may extra.
Yun, salamat po. Salamat.
Mating extra. Kinapos yung tubig.
Di ba pre?
Tama na, tama na.
Dagdagan mo pa pre. Ha?
Manipis yung ano.
Ay, ito, ma...
Madali maluto.
Ito maganda sa inyo, no?
Ang dami kong bigas eh.
Dito na magsaing, panibago.
Sige, pwede. Salang na lang natin.
Na panibago. Para marami-rami. Wala tayong makuha ng dahon saling, pare.
Kumal.
Ah, kumuha na.
Sana si Payat, may dalang tubig yun eh.
Di ba sa kanya yan?
Akin yan. Eh, kalahati na lang mineral yan eh. Wala tayong iinumin na ano, pang agay.
Meron doon, meron doon. Meron, ano doon, meron.
Nanginginom yung mga kasama natin dito.
Ay, tubig ko balo, pag magutan.
<laughs>
Ito yung sa tagos ng G B. Sa sa simbahan. Ito
Oo,
Saan natin
yun.
ito yan.
ilalagay yung kanin natin?
Ay, dyan na yung saging.
Ayun yung lagayan ng ano, lagayan ng sinaing, ng saging, dahon ng saging mga kabahay. Doon pa yung kumuha sa taas.
Alam mo na?
Eh, oh, ililipat natin itong sabaw. Yan mo ilagay ito. Bantay lang ito.
Para malakas na araw. Ay, kasi yung pre, tama ng
Oh,
So yun mga kabahay. Ah, malapit na sila makaluto. Nag-, nagsisimula na sila mag ano, happy happy. Kasi ah, hindi naman daw talaga nila pli, na, tawag nito, plano na mag-outing. Ah, biglaan na daw to, kaya kasi sabi nila pag na pag pinaplano daw, ma parang hindi matutuloy. Eh, mas maganda pang ganito yun ah. So mainit na dito mga kabayan, no. So, maya maya konti mga kabahay.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Katawan. Ang sarap mong
Uy, bagsak! Ginagawa mo!
Puro Sim Toda to, kami lang dito nahalo na hindi taga Sim Toda <laughs> mga kabahay. <laughs> Nagsisabay lang dito kasi gusto ko rin makita kasi yung ano, yung lugar mga kabahay. Kaya ito ensalada mga kabahay ito. Ang ginagayat ensalada.
Halika na! Tagit na yan, luto yan.
Baka mamaya maging lugaw naman.
May-ari ng resort.
Ah,
Oh, kulo na to, kulo na. Ako nila tapon eh.
Kulo lang. Yan yan. Patong lang natin yan. Pakunti-kunti na po.
Buhay sa lahat yan. Masin mo kaya muna ng asin.
Yan, nag-iyaw na ang ano, tilapia.
Sabi ko nga, wala nga ako. Kaya na yata ka.
Kahapon sana, ang linaw kahapon.
Ah,
Gabo, no?
Kahapon ang linaw.
malinaw ng tubig kahapon.
Bakuna naman sila eh.
Sila Buboy nga, alas tres na madali.
So mga kabay, uwi na tayo, no? Ah, una tayo sa kanila kasi meron tayong pupuntahan pa. Yun. Kaya uwi na kuya. May pupuntahan pa. <laughs> Sige.
Bye!
<laughs> So yun mga kabahay, no. Ah, umahon tayo. <laughs> Spoil na tayo mga kabahay, no. Ah, ang ganda ng lugar dito mga kabahay. Kita, kita nyo. Ang ganda ng lugar. Tapos uh, maliwalas, malamig. Ang ganda yung view. Uh, kaso puwi na tayo, eh. Hindi tayo pwedeng makipag ano sa kanila kasi may pupuntahan tayo. So mga kabahay, salamat sa panonood nyo. Hanggang dito na lang siguro. May truck malaki mga kabayo. <laughs> So salamat sa panonood mga kabahay. So yung mga ngayon lang nakapunta dito sa channel namin, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button para lagi kong update sa mga bagong videos natin. So may truck mga kabahay. <laughs> Ayun ah. Ayun yung truck. Malaki. So yun. Hanggang dito na lang mga kabahay. Shout out dyan sa mga taga Simtuda na ah, pinasama tayo dito <laughs> kahit saglit. Ah, shout out sa inyo lahat. Salamat. At sa mga kapitbahay ko dyan, shout out. At saka ah, tag nito. Ah, sa ako dyan sa Hong Kong, shout out na ni. <laughs> Hanggang dito na lang. Ah, bye bye. So yun mga kabayan, no, ah, meron pala tayong pasalamatan doon kay ah, Kuya Oming saka kay kay Kuya Junald, Junald yata yun yung nagpapasok sa atin doon sa ano nila sa ah, maliit na babuyan ano. So salamat kasi pinasilip tayo doon sa mga baboy niya. Ah, mga <laughs> shout out sa inyo, ah, Kuya Junald saka kay Kuya Oming, shout out sa inyo. Salamat.